Mister Dory, ang aking butihing may bahay, at ang ilang kasama namin ay galak na galak ang aming puso sapagkat uh, nakita namin dito sa Nueva Ecija, dito sa Cabanatuan City, ang sigla at buhay na buhay ng mga kabataan na siyang uh, totoong pag-asa ng bayan, katulad ng sinabi ni Doktor Jose Rizal. Maikli lang po ang gusto kong uh, iwanan sa inyo sa pagbati nito. Una'y nais kong batiin ang pamunuan at lahat ng kasama dito sa Bangon Kabataan Nueva Ecija, sapagkat uh, ako'y naniniwala na kayong lahat ay kasama sa Army of the Living God to rescue our beloved motherland. Bakit kinakailangan i-rescue ang ating inang bayan? Alam nating lahat, ang Pilipinas ay number one bansa noong nineteen twenties, nineteen thirties, nineteen forties hanggang nineteen forty-three. The Philippines was even richer than Japan according to history. nineteen sixties, ang Pilipinas ay naging number two sa Japan. At pagkatapos ng ilang panahon, nakulelet na tayo ngayon at naabutan ng maraming bansa, maging ng Vietnam. At ang Pilipinas na dating perlas ng silanganan, ngayon po ay laughing stock of Asia. All because the Philippines had undergone incredible deterioration due to shocking unabated political corruption. Sabi ni Mister Lucio Tan, kilala niyo ba si Mister Lucio Tan? Isa sa mga number one taipan sa ating bansa. Ang sabi niya, nangangailangan ng mahigit isang daang taon bago ang Pilipinas ay makapag-produce ng genuine national leader. It will take one hundred years, more than one hundred years, before the Philippines can produce a genuine national leader. Sino may sabi? Isang multi-billionaire, si Mister Lucio Tan, na may-ari ng maraming negosyo sa ating bansa. Pero nung May eight, May eight, headline sa Manila Times, headline sa Manila Times, ang sabi ng Asian Development Bank, the Philippines is delayed by one hundred seventy-five years vis-a-vis the progressive countries of the world.
Ang sabi nung binasa ko na yun na binigay sa akin ni Bishop Leo Alconga noong May eight, headline sa Manila Times, "It will take one hundred seventy-five years before the Philippines can be competitive with the progressive countries of the world." Nakakasyak itong mga pangyayaring ito. one hundred seventy-five years, patay na tayo, patay na yung ating mga anak, bago pa ang Pilipinas ay maging competitive o makahabol sa tinatawag na progressive countries of the world. Listen carefully please, mga kabataan. Yan ang pananaw ng secular world dahil sa klase ng pamahalaan at sistema sa ating lipunan. May magandang balita ako sa inyo. Kapag nagkaroon ng matinong pamahalaan, kapag nagkaroon ng matuwid na pamahalaan, a righteous leadership, a righteous governance, hindi ho totoo na maghihintay pa tayo ng one hundred seventy-five years. Hindi totoo yung sinabi na maghihintay pa tayo ng isang daang taon. In few years time, mababago ang Pilipinas kapag ang mga kabataang Pilipino ay tinanggap ang hamon. Kayong kabataan na sinabi ni Doktor Jose Rizal na pag-asa ng bayan, kayo ang pagbabago. Kayo ang magsisimula ng tunay na pagbabago. Ako'y tuwang-tuwa sa napanood ko kanina. Ang ganda-ganda ng mga nakita nating presentasyon mula pa doon sa Central Luzon State uh, University at uh, yung huli yata ay lahat magaganda. At pati itong uh, uh, Wesleyan University of the Philippines, yung uh, sabi ko nga kanina kay Mark Daniel Capuli, yung si Rocky Ramirez, napakagaling, ano? Uh, kung ako'y kabataan lang, eh, hindi ako papayag na hindi ako makasama sa choir. Uh, anyway, nakita niyo yung maraming tao kanina sa documentary film. Sabi sa akin ng ating uh, kaibigang Pastor uh, Raymond Ramos sa kanina, andun siya sa gitna ng milyong-milyong tao ron. Sapagkat noong May six, two thousand four, ang mga tao sa Luneta mula Grandstand, Quirino Grandstand, dum umabot hanggang Taft Avenue. Taft Avenue. Bakit yun na, bakit yun nalaman ito?